Ayoko na mag-inom ulit ng Sabado ng gabi. Pwede maka-excuse lang konti. Excuse lang po. Excuse lang. Sila R K Rides pala yun. Sound trip na lang tayo para iwas sa engkanto. Anong oras na guys oh? Alas tres na. Wala pa sila. <laughs> Hindi pa sila naabutan. Woo! Ayoko na. Ayoko na mag-inom. Ay, uminto. Ay, uminto. Oy, tawag tawag. <laughs> Oy! Gago.
Uy! Uy! Uy.
Wala! <laughs> Ay, wag po! <laughs>
Oh! <laughs> Tumba na mga kalahok.
Grabe, late tayo guys. Nalasing ako. Oras na oh. Alauna. Habol tayo sa kanila. Try natin humabol sa kanila. Antayin naman daw tayo kahit papaano. Let's go. Gear up tayo, isang mabilisan. Okay. Let's go guys. Habol tayo, habol. Guys oh, one thirty-three na tayo nag-start. <laughs> Uy! Saan kaya natin sila mahabol? Baka palabas na. Sana antay-antay tayo. Ayoko na mag-inom ulit ng Sabado ng gabi. Woo! Ang ruta nga pala namin ngayon, doon ulit sa dati, nung last week. Kaso nga lang, iba na yung tema ngayon. Late na, umulan pa. Basa-basa yan. Ay, yan na guys, pinaulan pa lalo. Mas pinadulas ang paghabol natin. Pinahirapan pa tayo ah. Ah, madali na nga eh. Ano na guys, grabe. Ang dulas ng mga bato doon, pababa kanina. Oh, ay, madulas. Uy, may motor. Sino to? Uy, idol. Hahabol ako sa kanila eh. Marami kayo?
Ano lang? Walo. Walo.
Pwede maka-excuse lang konti. <laughs> Late na late. Late na late na ako eh. Saan kayo?
Ewan ko, susunod lang kami kay ano eh. Kay Trio eh.
Ah, dyan si ano? Arky? Hmm, kausap mo nga yung kahapon din eh. Sige, ang palating ka kaya konti. Okay lang yan. Sorry. Ah. Kiss-kiss lang po. Shit.
Woo! Saan kayo? Sila R K Rides pala yun. Shit, eh. Taha, hapon na kayo. Ako nga humabol lang eh. Lusot din kayo ngayon. Lulusot din kayo. <laughs> Excuse lang. Uy, ikaw wala yan. Diyan si Des, Jen, Den. Wala. Excuse lang. Ha, sila. Babalik tayo, kuya. Hmm? Woo! Saan kayo banda naghiwa-hiwalay?
So, sa taas. Andyan lang. Abutin pa.
Abutin nyo pa.
Oh. Tara! <laughs> Hindi siguro. <laughs> Sound trip na lang tayo para iwas sa engkanto. Hoy! <laughs> Itong oras na guys, oh. Alas tres na. Wala pa sila. Hindi pa sila naabutan.
Sabi nila, nasa Balete sila. Wala na. Ito na nga sila. Sa Balete na. Taragis yan. Woo! Ayoko na. Ayoko nang makinom.
Oras na.
Alas tres. three oh three. Ano oras ako umalis? Alauna. Pasado.
Pagod na pagod. Parang si Franz last time ah.
Grabe. Matindi. Ay, uminto. Ay, uminto. Oy, tawag tawag. <laughs> Taragis yan. Ay, uminto. Ba't ganun? <laughs>
Buti nga dito may rats eh. Doon po yung banda.
Ay, uminto. Grabe, kanina ay uminto.
Oo. Sa'yo?
Oo. Lahat ginagawa ko na eh. <laughs> Napakadulas.
Uy, ang dulas!
Di ba? Ay! Gago. <laughs>
Uy!
Taragis yan.
<laughs> Check yung lever.
Dulas eh. Wala pa nga eh.
<laughs> Wala pa nga.
Ay! Yung maginom san ng Sabado ng gabi.
<laughs> Sabi ko na nga ba, isusumpa mo ulit yan.
<laughs>
Parang si Kuya Carlo eh.
Anong norem? Anong norem? Dulas?
Mm-mm.
Wala yan, tatawag ko lang dyan. Isang tawag lang yan, okay na yan.
Ganun din naman eh.
Hello, Tong! <laughs>
Tama ba? Upya, upya.
Paborito ko to eh.
Ala, panoorin ko. Para matuto rin ako. Ano siya inatake?
Ha?
Ah, yun lang.
<laughs>
<laughs> Nakakahawa.
Alin?
Mga downhill. Nagkam.
Ah, madulas kasi talaga yan.
Ha?
Madulas.
Kaya nga.
Pinakang kaliwa, pwede di ba?
Ito daw tong oh, sa kaliwa, rats daw.
Okay ba dyan, Tong?
Yan tayo sa kaliwa, tong. May tungtungan eh, oh.
Ano, Bek? Okay?
Dito mas okay. Mababa ng konti.
Ayun, oh, kumakapit-kapit na siya, oh. Yun kanina, wala eh. Ayaw eh.
Ah, hira lang ako. Okay na yun.
<laughs>
Uy! <laughs>
Madulas talaga. Ako muna, Sai. Ay, saved by the bell. Okay, okay. Ay, salamat po. <laughs>
<laughs> Sige, sa side mo lang para um,
Ayun na. Slide for life. Ay, yan na. Natumihan na yung handguard.
ngayon pa lang bibilangan yan.
Di, okay lang.
<laughs>
Okay lang. Yan kasi downhill na madulas yan eh.
Oo. Si kuya nga oh.
<laughs> Ate.
<laughs> Uy, uy.
Wala! <laughs>
Ganun din. Ay.
Ay, salamat po. May daan na kahit papaano.
Sige.
Maganda-ganda. <laughs>
Yan na lang kuya oh. Ang dulas dito eh.
Ay. Work smart, not harder.
Ah, to.
<laughs> Ay, wag po!
<laughs>
<laughs> Ina-apply mo yung mga napapanood mo sa, sa YouTube, ah.
Ay. <laughs>
<laughs> Agoy! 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 Agoy!
Opya.
Preno, preno, konti-konti lang. Okay na. Oo. Wala na yan.
Ah! Ah!
<laughs> Ano yan sa'yo?
May sumabit sa leg ko.
Agoy! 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 Agoy!
Ay! Ay, ito. <laughs>
<laughs>
Bumuka na yung kamay eh. Ay, yung paa.
Katay nakatayo pa eh, no? Biglang umpo eh.
Woohoo!
Ibang-iba. Nung isang linggo dito.
Dire-diretso na to. Naka-clutch nga ako eh. Woohoo!
Oy, sus, Mariusip kayo.
<laughs>
Walang bababa, diyan muna kayo. Diyan ka lang. <laughs> Oh!
Oh! <laughs> Basta, wala na ako sa <laughs> nangyari.
Pinakinis si kami kasi yung daan, eh, oh.
<laughs>
Ayun, oh. Ayun, oh. Tama.
An ang daya ah.
Ooh! Ooh! <laughs> Pinlormax eh. Parang binunot eh.
<laughs>
Oy, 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 oy! Oy, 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 oy! Sorry.
Oy!
<laughs>
Oy! Oy! Oy!
Grabe, <laughs> dulas.
Ang dulas eh.
<laughs> Ay, huminto eh, no?
Tumba nga ako eh.
Sumay itong tiyan ko dun, ah. Nakakapigil ah. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Ay, tumigil, ay, tumigil. <laughs> Wah! Pag nandito kaya, malakas ang traction. Uy, gago. Sorry, sorry. Sorry, kuya.
Oo.
<laughs> Diyan ka lang.
Opya. Kaya idol kita eh. <laughs> Mga daanan mo eh. Pag nagkamali, masakit. Uy! <laughs> Ay ka na, uy.
<laughs> Mas, ay, masakit. Aray ko, sakit ng tagiliran ko. <laughs> Agoy! Pwede yan, dyan, kuya. Baba. Pwede rin dyan. Pwede rin. Ayan, susugin mo lang yan, kuya.
Mas mababaw dyan alam ko eh.
Oh. <laughs>
Sino?
Yung tong. Mhm.
Oh! <laughs> Tumba na mga kalahok!
<laughs>
<laughs>
Huwag kang mag-alala, hindi natin papakita tayo kay Kuya Carlo. <laughs> Oh.
Up! <laughs> Tumba.
Ano ba yan? Ano meron?
Tumba na mga kalahok!
<laughs> Tangina, ayaw mamatay. <laughs> Ayaw mamatay pag pinipitawan yung clutch. <laughs> Huh. Ay, gagi. Ah. Huh. Buti na lang, W P. <laughs> Uy, oh my God. <laughs> Action star, action star ah. <laughs> Aray ko, ang sakit. <laughs> Tagiliran.
Ano na yan sa tagiliran mo kuya? Tatawa?
Oo. Oh, nagpakitang gilas sa camera eh, no?
<laughs> Ambog din eh.
May camera, may camera. Ug. May camera, pakitang gilas ka, may camera. Oh, matayo pa oh.
Sino yan?
Untong. Oh! Panis! <laughs> Kami kasi. Nice one. Galing. Galing ng K L X. Ano naman? <laughs> Yan, kanan.
Meron? Ah, doon kaya sa kanan.
Mahusay. Mahusay ang ano ah, two fifty ah. Kanan, kanan, kanan. Ah.
Okay na to.
<laughs> Iwan. Tapos na ang linggo.
<laughs>
Bantay bata na naman ako. <laughs>